Lord, alam kong bibigyang proteksyon mo ako sa mga taong laging nananakit. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng inyong ibinigay at mga bagay na inyo pang ibibigay sa akin. Salamat sa bagong araw na ito na dumating sa aking buhay. Salamat sa laging pag-aalaga niyo sa akin. Maraming salamat din sa gift of self-control na ibinibigay niyo sa akin, Panginoon. Sa panahon ng aking buhay na ito, marami po ang mga tao na naninira sa akin. Wala po akong ginawa sa kanila para gawin nila sa akin ito, Lord. Ni wala akong natatandaan na nagawang mali sa mga taong ito. Pero araw-araw kong hinaharap ang kanilang mga ginagawang kwento tungkol sa akin, mga paninira na parang ayaw tumigil. Habang tumatakbo mga araw, nalalaman ko ang mga ginagawa nila sa akin, Lord. Pero Lord, alam ko na nakikita mo ang lahat ng ito. Alam mo kung ano ang mga nangyari sa araw-araw. Alam ko nakikita mo sila kung paano sila nag-iimbento ng mga paninira sa akin. Alam kong bahagi na din sila ng plano mo, Lord. Kaya magko-concentrate na lang ako sa aking mga ginagawa at hindi ko na lang sila papansinin. Instead, mabubuhay ako sa araw-araw para mag-enjoy ng mga bagay na bigay mo sa aking buhay, sa mga blessings na bigay mo sa aking buhay. Bigyan mo ako ng mapagpasensyang puso. Bigyan mo ako ng wisdom para mas marami akong magawa na ginagamit ang talent na ibinigay mo sa akin. Alam kong marami ka pa mga bagay na ibibigay na oportunidad sa akin. Oportunidad na makakatulong sa aking buhay. Panginoon, patuloy mong i-lead ang aking buhay, Lord. Patuloy mo ito alagaran. Patuloy mo akong bigyan ng guidance at direction ng aking buhay. I will submit all my days to you. Sa iyo at sa iyo lang ako maniniwala at mantitiwala. Panginoon, kasama ng aking dasal nito, alagaan niyo po ang aking pamilya din. Gawin niyo pong safe ang araw-araw nila. Alagaan niyo din po ang buhay nila at ibigay niyo din po, Panginoon, ang lahat ng kailangan nila sa kanilang buhay. Patuloy niyo din pong i-guide ang aming bayan. Alagaan niyo po ang lahat ng Pilipino sa Pilipinas at ang kanilang mga pamilya. Kasama na din po ang mga Pilipino sa ibang bansa. Ilagay niyo po sila sa ligtas na oras palagi. Salamat, salamat sa inyong kabaitan. Salamat sa inyong tulong palagi. Every time kailangan ko po. Please continue to provide for me. Please continue to take care of me. Please continue to bless me. Tinatanggap ko po kayo sa aking buhay at tanggapin ang plano niyo sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen.